Hello po mga kalaki, alas 11 na po ng umaga at syempre tayo po ay mamimigay ng mga lucky numbers na talaga naman pong masuswerte po ito. Alam niyo kung bakit maswerte? Kasi po kahapon may nanalo na naman po ng 2-digit lucky numbers. 2 digit yun na, pero hindi 6 digit. Pero ang ibibigay po natin ngayon tanghalian, syempre 6-digit lucky numbers. At malay mo naman, ngayon pa lang araw na to, 'di ba? Ikaw pala ay mananalo ng 5 digit, 4 digit o kaya ng jackpot, 'di ba? Ito pong lucky numbers namin ay inaabangan at binibigay po namin sa inyo ng libre. Opo, mula po umaga, tanghali, hapon, gabi, libre po ito, wala po itong bayad. Okay, so mga kalaki, halika na. Kung ready ka na, kunin mo na ang mga lucky numbers abroad at Pilipinas, kaya Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? Ayan mga kalaki, ito na po, umpisahan po natin ang mga lucky numbers natin sa abroad. At syempre, bago po natin ibigay yan, tandaan nyo po, ang lucky numbers namin, inaalagaan po ng 3 days. At syempre po, private consultation po sa mga nagtatanong, may membership fee po yun, good for 3 months. Make sure po sa mga papasok po ngayong October na magpapamember, ay makakausap nyo po ako para po legit, okay? Hindi po tayo nagbibigay ng slot. Yun pong slot na binibigay natin yung mga hindi po nagre-renew. Kaya yun po yung sa inyo. Okay, maraming maraming salamat po sa mga nagpa-member na at talaga pong tututukan natin kayo. At maraming salamat po sa mga nanalo na, sa mga hindi pa po nananalo, gagawin po natin ang paraan para po swertehin at mapanalo namin kayo sa loob po ng 3 months. Okay mga kalaki, ito na po ang 10-digit lucky numbers abroad. Ito na po, number 45, number 49, number 38, number 54, number 57, number 61, number 22, number 23, number 15, at number 19. Ayan po mga kalaki. At syempre, isunod na po natin ang 8-digit lucky numbers. Ang 8-digit lucky numbers mo ay number 17, number 10, number 24, number 36, number 42, number 44, number 8, at number 21. Okay. At syempre mga kalaki, ito na po ang 7-digit lucky numbers abroad. Ang 7-digit lucky numbers mo ay number 37, number 35, number 23, number 18, number 16, number 24, number 32. Ayan po mga kalaki. At syempre, ito naman po ang 6-digit 1 to 29. Ang 6-digit 1 to 29 ay number 4, number 5, number 19, number 21, number 25, number 16. At syempre, ito naman po ang 6-digit 0 to 9. Ang 6-digit 0 to 9 mo ay number 8, number 7, number 1, number 5, number 4, at number 2. At ito naman po ang 5-digit lucky numbers abroad. Hello, ito na po, 5-digit lucky numbers abroad. Kumakain ka ba ng tanghalian? Pakain naman. Ako'y nagugutom na. Gusto kong ulam mamaya, sinampalukang manok. Pero bago yan, ito na po ang 5-digit lucky numbers. Number 29, number 31, number 26, number 15, at number 3. Ayan mga kalaki, at ito na po ang mga lucky numbers abroad na bigay na po natin. Abay, punta na po tayo sa Pilipinas. Ayan. Siyempre, ang Pilipinas po mga kalaki, naglalakihan na po ang mga price. Ang mga 6-digit 642 sa 45, sa 49, sa 55 at 58 6-digit lucky numbers. Yan po yung ibibigay natin na talagang sinumada po natin ngayon. Okay, pero bago natin ibigay yan sa mga bago po sa Facebook namin, na mga nanonood po ng vlog sa YouTube, TikTok at Facebook, hanapin po ang Red Parunquin sa Facebook, i-follow niyo po para makatanggap po kayo ng mga libreng lucky numbers everyday. Mapanood niyo po yan mula umaga, tanghali, hapon, gabi. Hanapin po ang Red Parunquin, i-type po yan, lalabas po dyan mga pangalan po namin, pero ang legit po, pindutin niyo po ang people sa taas, lalabas po ang Red Parunquin na merong 315,000 followers at yung isa po, 50,000 followers po yun, naka-yellow t-shirt po ako na may picture po namin ni Lola Carmen. At meron po kaming Aris Gatchalian din na account. Okay, tandaan niyo yung mga account namin na legit ha. At syempre sa YouTube, hanapin po kami sa Red Parunquin na merong 16,100 followers. At sa TikTok po, 417,000 followers na po tayo mga kalaki. Di ba ang saya-saya? Ang dami-dami na nating mga followers. Kaya alam niyo po, kung nagme-message po kayo na hindi ko po kayo mabigyan ng lucky numbers, ng code, pasensya na po dahil ang dami-dami po nyo. Pero lahat po, ginagawa natin ng paraan na may mga nabibigyan naman po tayo, hindi naman po ganun kabilis yun. Okay? At syempre mga kalaki, ang binibigyan po natin yung talagang loyal followers ha, yung mga comment ng comment, heart ng heart, at share ng share ng video, at higit sa lahat naka-follow. Higit sa lahat naka-follow. Okay, so eto na mga kalaki, tandaan nyo, ang lucky numbers natin, libre, walang bayad. Private consultation, magpapakode ka ng mga birth month at birth year mo, tututukan kita, aalagaan natin yan, bibigyan kita ng lucky numbers every 3 days. Yun po ang may membership fee. At wala pong pilitan ito, sa may gusto lamang po. Okay, ngayon, kung interesado ka, make sure po na makakausap niyo ako. PM ka na po sa messenger namin. Na interesado ka, kailangan makausap niyo ako bago kayo magpa-member para legit na ako mismo ang kausap niyo. Para hindi kayo mapunta sa maling tao. Eto na po mga kalaki, ang mga 6-digit lucky number 642, number 14, number 28, number 17, number 36, number 39, at number 4. Ayan. At ito naman po ang 645. Ang 645, 6-digit lucky numbers mo ay number 2, number 24, number 26, number 15, number 38, at number 37. Ayan. At ito naman po ang 649. Ang 649, 6-digit lucky numbers mo ay number 16, number 18, number 6, number 20, number 34, at number 35. At ito naman po ang 6-digit 655. Ang 655 mo ay number 27, number 33, number 44, number 46, number 18, at number 12. At ito na po ang last, ang 6-digit lucky number 658. Ilista mo na. Number 47, number 51, number 23, number 17, number 10, at number 8. Ayan mga kalaki, kompleto po ang mga lucky numbers ngayon pong tanghalian ng alas 11. Takbo na sa suki yung outlet pagkakain nyo. Saan kaya ako makakita ng sinampalukang manok? Hahanap pa ako maya-maya po. Siyempre, ito na po ang paborito ng lahat, ang shout out time. Shout out po tayo sa kinainan namin kahapon. Pagkain na naman. Sa kinainan po namin kahapon, ang babait po dyan ng mga waiter at waitress po. Ayan po. Sa isang kainan po dyan sa may dito sa may Lupao, Nueva Ecija. Maraming salamat po dyan sa isang kainan dyan. Napakababait po nila. At syempre po, happy viewing po sa mga ano dito, motocross rider. Motocross rider po kami. Habang namamasyal po kami, nanonood po kami ng vlog nyo. Weh, paano yung nagda-drive kang ganun? Eh, ganun. <laughs> Biro lang po. Maraming salamat po sa panonood nyo po sa amin at nawa po ay tumama po kayo at mapanalo po namin kayo para may ngiti naman po sa inyong labi. Okay, maraming salamat po. Ito po si SG Red nagsasabi na ang mga lucky numbers namin ni Lola Carmen, hindi po namin ipinipilit sa inyo. Kung gusto nyo po, ilaban nyo, tayaan nyo. At ang private consultation sa may gusto lamang po. Wala pong pilitan. Salamat!